Oo ay go, di lang ni clinic go. Mga ni man no ay buhay ng mekaniko Kala mo ay madali pang kang sinubukan Baka ikay magkamali kaya hindi basta basta Ang buhay ng mekaniko at bilang mekaniko Gagawin namin lahat papasaya ang mga tao Lumalapit man sa amin gagawin namin lahat Kahit ito ay madumi sa paningin ng iba tao Pero ang katotohanan kung walang mekaniko Malamang wala na din sa sakyan Bumagana ng maayos tumatakbo ng malayo Kami mekaniko on the way kahit saan kami inyong maaasahan Ako'y mekaniko ng nakiisang naki tatibahati Kwenento ko ng buhay ng buhay mekaniko na hindi lang madali kung walang pinag aralan at bilang mekaniko ikaw man o ako kailangan mo ng matutunan ng tama at ang mali dahil pag nagkamali malamang ikaw ay magsisisi ikaw ay magsisisi buhay oh ko Aming mekaniko, maglilingkod kami sa abot ng aming makakaya Ako'y mekanikong nakiisap, nakibahagi Kwen ko na ang buhay ng buhay mekaniko Sa tingin man ng iba, ito ay madali Hindi, dyan ka nagkakamali Hindi nyo ba alam na pag kami nagkamali Malamang magbuwis kami ng buhay Ito'y nakasalalay sa bawat mga pagsubok na aming pinagdaanan Iwala kay ama, panalangin sa taas Yan ang hindi mawawala Dahil ang buhay ng mekaniko hindi basta-basta Buhay mekaniko, oo nga kaya yan Ang anong okay ba yan? Hindi nga tulad namin Buhay mekaniko sa amin Man na nakasalalay ang inyong mga sasakyan Di namin kayo kababayaan Basta pagtingwala lang po kayo sa amin Ang tiwala niyo sa amin Malaki naming karangalan